Clarits T V, where the good vibes thrive. Join us on this journey. Let's feel alive. We walk together, hand in hand, on Clarits T V. Happiness will always stand.
So, kung makikita nyo, ito. Let's have some harvest. Oy, this is a very big one. Oy, look at that. Mm, add better. And may mga something pa dito pero hindi pa siya hinog. The Erdbeere.
So, may na-harvest tayo ngayon kahit konti. Meron pa dito. Meron pa dito. My hand is full. So, yun yung na-harvest natin today. Before may na-harvest, this is my three times na na-harvest sa ating strawberry. So, and ito yung dito sa bahay namin. So, iba naman yung, iba naman yung nasa garden doon sa taas. Yan yung hochbeet namin. And nagrarasenmähen ako barefoot. Kasi ang sarap sa pakiramdam. And this is Zucker beans man eh. Zucker beans. Ano ba yung Zucker beans? Beans ay sa kwan. Yeah, beans yan siya. Tapos may mga ganyan. And iba't ibang mga kamuti, kamatis. Yan. Mga kamatis, andyan na sila. Binili yan ng husband ko, tapos tinanim dyan para may sarili kaming kamatis. Ayan.
So, ayan, natapos na rin ako. Medyo, medyo malaki-laki konti yung inaano ko kasi para hindi ako mahirapan mag Rasenmähen in the future. So, ginanyan ko siya. Ayan. Tapos, naglagay ako konti. Nagkuha pa ako ng mga ilang ano dito, extension para pwede ako magtanim pa ng anong gusto kong itanim ng mga halaman kasi dati ang dami-dami kong mga tanim ng mga halaman, kaya lang kasi ginawang vegetable na garden ng husband ko. So, namimiss ko yung mga tanim ko na mga perennials and maybe strawberries. Marami tayong itatanim na strawberries very soon kasi mas maganda kung makakain ng strawberries every day kahit ilang piraso. So, hanggang dyan, ginawa ko. Hanggang doon. And, ayan, makikita nyo. So, ngayon natapos ko na silang bungkalin. Ganyan na yung garden namin. Ayan, kung nakikita nyo, nagrarasenmähen din ako kanina. So, med-, at least medyo malaki-laki na yung area na pwede kong pagtamnan konti. At magtatanim tayo ng mga bulaklak and a bit strawberries. Maganda lang kasi dito sa amin, oh. Maraming iba-ibang ano system na pwede mong pag... Ayan, kinuha ko rin yung ano dito kasi hindi maganda sa... Uy, may plastic. Hindi maganda sa um, rasin mess, mesa. Sa anong tawag dito? Hindi maganda para sa kanya yung... So, extension natin, yung extension. And pag ganyan po yung aming garden. Ayan. Tapos magtatanim tayo dyan ng something very soon, di ba? Sa Was?
Now, yan lang muna yung tanim ko. So, hindi ako bumili ng tanim. I just get from there. Kasi pwede naman silang paramihin na ganyan. So, yan na muna yung ating tanim for this time. So, kung makikita nyo, yan po yung bulaklak nila. At marami po yung mga bees na kakain yan pag maraming bulaklak. So, yan lang muna yung tanim ko as of now. Kasi, um, kukuha pa ako doon sa, sa garden namin sa taas. At, yun. Yan lang muna. Thank you for watching. I hope you enjoy watching my video and please do subscribe, like, comment, and share.